Ang sampung kahangahangang kababaihan na ito ay kumakatawan sa Venezuela na may kagandahan at kagandahan sa internasyonal na entablado na nakakuha ng paghanga mula sa mga Pilipino para sa kanilang karisma, kagandahan, at mga tagumpay sa kani-kanilang mga pageants. Pangsampu. Si Miss International twenty fifteen Edimar Martinez. Nagustuhan ng mga Pilipino si Edimar nang mag-viral ang kanyang kunwari ay showdown, katapat ang nooy kandidata ng Pilipinas na si Kaylee Versosa. She is very pretty, yan ang sabi ni Eddie sa pambato ng Pilipinas. Nakita rin ng mga Pilipino na tinutulungan ng Miss International winner si Kaylee, kaya naman napaisip na ang mga netizens na malamang ay bet ni Edimar si Kaylee na manalo. Pangsyam. Miss Universe twenty twelve second runner-up Irene Esser. Hinangaan ng mga Pinoy ang pagiging masayahin ni Irene. Mas lalo siyang hinahangaan ng mga Pilipino noong nag-announce siya na siya ay dumating sa Pilipinas at nag-post pa ng mga photos sa kanyang paglilibot sa ating mga isla. Pangwalo. Miss Earth two thousand five Alexandra Braun-Waldeck. Hindi lang dahil siya ang pinakaunang Miss Venezuela na nanalo sa Miss Earth kundi dahil napaka-humble niya at napakabait. Ang kanyang farewell walk ang isa sa mga hindi malilimutan sa kasaysayan ng mga farewell walks sa Miss Earth dahil naging emotional siya na matatapos na ang kanyang termino dahil ang dami niyang naging hindi malilimutang karanasan bilang winner. Pangpito. Miss Universe two thousand nine Stefana Fernandez. Ang regal beauty at poise ni Stefana ay nag-iwan ng pangmatagalang impresyon sa mga Pilipino. Ang kanyang pagkakaroon ng class sa loob at labas ng entablado ay gusto-gusto rin ng mga pageant enthusiasts. Pang-anim, Miss Universe nineteen ninety-six, Alicia Machado. Para sa mga Pilipino, siya ang isa sa mga pinakamagandang mukha ng Venezuela na umapak sa Miss Universe. Sa kasaysayan din ng Miss Universe, siya ang may hindi malilimutang swimsuit presentation. Panglima, Miss Universe two thousand eight Diana Mendoza. Hindi lamang sa ganda kundi sa kanyang matalinong pagsagot sa question and answer, kaya napahanga niya ang mga Pilipino. May mga nagawa rin siyang mga charity works sa Pilipinas at naging ambasador ng Smartmatic. Pang-apat, Miss Universe twenty eighteen second runner-up Stephanie Gutierrez. Dahil sa ganda ng kanyang kutis, siya ay tinaguriang Pocahontas ng mga Pilipino. Sa announcement ng top ten sa finals, inayos ni Stephanie ang buhok ni Catriona Gray, na sobrang nagustuhan ng mga Pilipino. Pangatlo, Miss Venezuela twenty sixteen Mariam Habach. Hindi man pinalad si Mariam na makapasok bilang finalist sa Miss Universe, panalo naman siya sa puso ng mga Pilipino sa high level niyang energy. Kaya naman binansagan siya Miss El Tocuyo, ibig sabihin, Los Valdez, pero panalo sa mga pageant fans. Pangalawa, Miss Universe twenty thirteen Gabriela Isler.
Bilang Miss Universe, ang pagiging classy, ang nakakahawang ngiti at down-to-earth na kilos ni Gabriela ay napansin ng mga Pilipino. Ang kanyang aktibong pakikibahagi sa iba't ibang mga gawaing pangkawanggawa sa panahon ng kanyang reign ay nakakuha ng kanyang paggalang at paghanga mula sa mga Pilipino. Mainit din siyang tinanggap ng mga Pilipino sa kanyang pagpunta dito sa Pilipinas. At ang Miss Venezuela na pinakamamahal ng mga Pilipino ay walang iba kundi si Miss Universe ni nineteen ninety-four Minorca Mercado. Hindi man pinalad na manalo sa Miss Universe, sa puso ng mga Pilipino, panalo si Minorca. Ang proof nito ay kanyang pangalan na laging nababanggit sa mga Miss J contests, at marami ring mga Pilipinang pinangalan ng Minorca pagkatapos niyang maiuwi ang second runner-up para sa Venezuela. Kayo, sino ang paboritong Miss Venezuela nyo?